Ang katanungan po ng mga kababayan natin, talaga bang mahuhuli pa etong si Quiboloy? Dahil nagmamatigas talaga po ang mga taga-suporta nitong si Quiboloy, ang mga miyembro ng KOJC. Yan po yung kulto nitong si Quiboloy. At bukod nga dyan, sa pagmamatigas ng mga yan, lalong lumalakas ang loob na itong mga miyembro nga na ito at tagasunod ni Quiboloy na lumaban. Nanlalaban sa batas itong mga ito. At ano ang kanilang mga drama na kuno ay sila ay natotrauma, sila daw ay hinaharas ng mga kapulisan. <laughs> Drama na itong mga ito. Ang nagpapaigting po ng kanilang paglaban sa mga arresting officers sa mga kapulisan ay yung mga ganitong klaseng senador na sina Bong Go, Robin Padilla at si Calvo, si Bato de la Rosa. Totoo naman talaga. Pa-victim etong kuno nga ay manyakis at pugante sa batas na si Quiboloy. Sabi nung isa, ang nakakainis, yung bobong tatlong itlog sa Senado ay nag-abala pa ng Senate investigation. Tungkol nga po doon sa puwersang ginamit daw ng PNP. Marahas daw yung puwersa. <laughs> Yun nga, katulad ng madalas kong sabihin, si Quiboloy ang may kasalanan ng lahat ng ito. Pinaghahandaan lang po ng PNP ang posibleng mangyari. Dahil kuno nga ay hindi pahuhuli ng buhay etong si Quiboloy, na kuno nga ay manlalaban, na kuno ay meron siyang mga private army na handang magpakamatay sa kanya. Yun yung madalas kong sabihin dahil yun yung madalas niyang pinagyayabang. 'Di ba? Ang huling balita rin natin ay naandyan lang daw sa KOJC compound nga etong si Quiboloy. Sa laki ng compound na yan, at yun nga, nagre-resist yung kuno ay mga makadiyos na naandyan, yung kuno ay mga tagasunod netong si Quiboloy na tinatawag ang kanilang pastor na butihing pastor. <laughs> Yun na pala ang definition ng salitang mabuti. Ang isang Quiboloy pala. Eto, sinusuportahan, pinoprotektahan at ipinaglalaban nila kasama sina Bato de la Rosa, Bong Go at Robin Padilla ang isang maraming kaso na nagtatago sa batas na si Apollo Quiboloy. Anong maganda o positibong maaasahan ng mga kababayan natin sa mga katulad na itong tatlong senador nga na ito? Napaka-obvious. Sa dami ng pwede niyong pag-aksayahan ng panahon para mag-imbestiga dyan sa Senado. Ito pa talaga, ano ho? Ito pa talaga. Abay, tignan nyo naman itong tatlong itlog. Ano ho, buti, madalas kong sabihin to, ang titibay po ng sikmura nyo kahit halatado na kayo. Hindi naman kayo naandyan para talaga sa kapakanan ng ating mga kababayan. Para lang talaga sa mga Duterte at kay Quiboloy yung pagiging senator nyo, senators nyo. Ayan, pinagtatawanan po kayo ng mga kababayan natin. At sobrang baba na rin ang tingin sa inyong tatlong senador ang mga botante. At sana nga, yun yung mag-transpire sa susunod na election. At hindi na nga maipwesto pa ang mga katulad na itong tatlong ito na pumapanig lang or naandyan lang para sa kanilang mga idolo na si Digong at si Quiboloy. Protector kayo ni Quiboloy. Protector kayo ng most wanted ng FBI. Protector kayo ng isang pugante na karumal-dumal ang mga kaso at akusasyon. Anong mahihita ng mga kababayan natin sa inyo? Nung panahon ng war on drugs na ito si Digong, napakarami pong naging victim dyan. Kayo po ba'y nagsalita? Kayo po ba'y naalarma? Kasi sa puntong ito, naaalarma itong mga ito. Parang nagdo-double time sila sa kanilang mga ginagawa para mailigtas at mai-justify or i-justify etong si Quiboloy na kuno ay isang butihing pastor. Ang nakakaawa dito, yung mga kababayang bumoto dito sa tatlong litsugas na ito. Bakit? Talaga po ba hindi pa rin kayo nagsisisi? Kung kayo ay nagsisi na, sana sa susunod tandaan nyo na po. Tandaan nyo na ang mga mukhang ito. Ronald Bato de la Rosa, Robin Padilla at Bong Go. Good luck!